Hi guys! So, nandito tayo ngayon kay philucky. Ngayon, end of the month, meron tayong babayaran. Yan. So, dalawa to guys. Kasama natin yung kapitbahay, no? Yan, bali four hundred ninety siguro itong dalawa. So, dito tayo kukuha ng pambayad mga idol. So, kailangan natin maglaro dito sa kanilang mines para dumoble yung pera natin. So, paano maglaro mga idol? Nasa comment section yung link. Ayan. So, ten pesos yung pwede mong i-bet or lowest niya is piso. Ang gagawin mo lang dito mga idol is iwasan natin yung apat na bomba. Kailangan mapindot natin is coins. So, bet natin na sample lang tayo ng ten pesos. So, click bet. Tapos, pilitin ang apat na sana hindi bomba yung mapindot natin. Isa, uh, dalawa, eh, tatlo, eh, apat. Ay, ay. <laughs> Yung ten pesos natin, twenty na cash out na mga idol. Ayun guys, ang gagawin natin ngayon is magwi-withdraw. I-click lang itong red wallet. Kung gusto mo mag-recharge deposit mga idol, lowest dito is one hundred pesos. Sundin mo lang yung step na pinapagawa nila. Legit yun mga idol at saka safe yung GCash natin dito. Pwede din yung PayMaya kung meron. Ngayon magwi-withdraw tayo. Click withdraw. Available natin is seven hundred forty-four. May pambayad na tayo ng kuryente mga idol. seven forty-four. So seven hundred lang. May panlaro tayo. So bayaran natin yung fourteen. Eh, sagad ko na. Okay. seven forty-four. So click withdraw mga idol. Yan. Submitted successfully. So punta tayo dito sa records para may pakita ko sa inyo mga idol yung mga transaction natin dito sa ating mga withdrawal mga idol na complete. Ayan, marami na din siya. So sa mga gusto mag-try, pending pa no, mamaya papasok na yun sa GCash. So sa mga gusto mag-try, nasa comment section yung link mga idol. So solved na yung pambayad natin ng kuryente. Sobra pa. So wala naman akong trabaho, dito lang ako sa bahay. So ganito lang ginagawa ko mga lodi, no. Na mag-invite ka lang para may papasok sa account mo na pera. So gawa ka lang ng account na sa comment section guys. Bye-bye. Bye-bye.